Hello guys, welcome to Today's Topic TV. Babala, ang video na ito ay naglalaman ng mga eksenang maaaring hindi angkop para sa lahat ng manonood. Viewer discretion is advised. Isang nakakatensyon na hostage drama ang naganap sa Baliwag Public Market, Bulacan nitong Martes, Agosto 12. Arestado ang isang 46 years old na lalaki matapos umanong saksakin ang dalawang tao at sandaling gawing bihag ang isang binata. Ayon sa ulat ng pulisya, tumanggi munang sumuko ang suspek sa kabila ng presensya ng mga rumespondeng autoridad. Sa kuha ng video na ibinahagi ni Max Santos at muling ipinost ng Police Regional Office 3, makikita ang suspek na may hawak na patalim habang hawak din ang isa pang lalaki bilang bihag.
Papasaksak na ako, patay naman.
Yung batuta ako nadali sa braso.
Sa mabilis at maingat na operasyon, nagawa ng mga pulis na sugpuin at disarmahan ang suspek. Agad ding nailigtas ang bata at naisalba ang iba pang posibleng biktima. Dinala sa ospital ang mga nasugatang biktima para sa agarang lunas, habang inihahanda na ang mga kasong isasampa laban sa suspek. Kinilala ni PB Gen Ponce Rogelio Peñones Jr., direktor ng PRO-3, ang katapangan at maagap na aksyon ng kanyang mga tauhan. Ayon sa kanya, because of their timely and coordinated action, lives were saved and the suspect was neutralized without loss of life. Dagdag pa niya, mananatiling matatag ang kanilang commitment na protektahan ang bawat miyembro ng komunidad, lalo na ang mga pinakamahihina. Dahil sa tamang koordinasyon at mabilis na aksyon, nailigtas ang buhay ng mga biktima at natigil ang panganib.